Mga kailaw, sa moving heads, importante po ay nache-check po natin itong blower fan. Ito po ay papasok. Dalawa po yan, kabilaan. Ito naman ay palabas, paigo po yan. Importante po na check nyo po yan kasi mayroon time na sira na po ang blower fan, masisira po ang bulb mo, o kaya ay masisira ang case mo, magkakaroon siya ng sunog, maglul-, ano yan, magkukulubot. Kailangan na maintain nyo po ang blower fan na malinis at check nyo po kung good. Kung hindi naman o mahina na ang buga, palitan nyo na po agad. Meron pa pong isang blower fan yan, ito, itong tinatawag na suso style. Ikutin natin. Yan po yun, oh. Ito po yun. Nakatutok po yan sa bulb. Importante po yan. Ikutin natin. Yan mga kailaw, oh. Maliit lang po siya. Ito, ito, ito. Para siyang suso. Importante po yan mga kailaw. Kailangan hindi po namamatay itong blower fan mo. Kasi pag nasira po yan, pwede pong madaling mapundi ang bulb mo. Yung pinakadulo niya, madali na pong masunog. Ito po ang nagre-release dyan sa init po ng bulb. At importante pa rin tong dalawa, kabilaan. Yon mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo. Thank you for watching and God bless.